Hi mga kamami, isang mapagpalang tanghali, isang mainit na tanghali mga kamami kasi walang ilaw. Magbuhat kaninang umaga, five o'clock in the morning. So mamaya pa lang daw magkakaroon ng kuryente mamayang five or six. So maghapon walang kuryente. Nag-decide kami ni Mister nung pumunta dito sa Walter. Ayan, ang daming tao. Para magpalamig, kumain, kakain kami ng halo-halo. So habang hinihintay namin yung order namin, gusto kong makipagkwentuhan sa inyo. Ayan. Ang daming tao kasi ang init. Ah, napakainit sa labas. Well, hindi mahangin kaya sobra ang init na nararamdaman ng mga tao. Kaya halos nandito sa Walter o yung iba nasa S M. So, ayan. Habang hinihintay kong matawag or mag, ano ito, mag-light. So, sa Chowking kasi may ganitong ibinibigay. So, kapag nag-light up and bus daw, kukunin ko na yung in-order <laughs> namin yung halo-halo. So, halo-halo lang naman yung gusto namin kainin kasi para ma-refresh or para ma-, maging fresh ang pakiramdam ng aming katawan. Kasi sobrang init sa labas. So, kailangan uminom tayo ng malamig na tubig or kumain tayo ng halo-halo. Ayan. Update ko kayo mamaya mga kamami. Ayan si Mister, naiinip na sa aming halo-halo. <laughs> Ayan. Nasa Chowking kami, kaya lang wala pang ano, hindi pa nag-light up at bus yung aming number. So, ito siya. So, ayan mga kamami. Nandito na yung in-order naming halo-halo. Ayan. Ayan. Ayan mga kamami, palabas na kami ng Walter. So, pupunta kami sa bayan. Yun nga, nakwento ko sa inyo kanina, nabibili kami ng hito. Kasi gusto, parang gusto kong uminom ng sinigang. Sabaw ng sinigang. Ayan mga kamami, papunta na nga kami. So, malapit lang kasi ang bayan dito sa Walter. Hindi siya masyadong kalayuan. Ayan. Ang init ng araw, oh, tingnan nyo. Pero mamaya niyang hapon, wagas ang traffic banda doon. Oo, ang dami. Daming mga sasakyan, mga motor, talagang traffic.
So, update ko kayo mamaya kapag nandun na kami sa palengke. Yan mga kamami, ngayon papasok na kami dito. Andito na kami sa palengke pero banda doon sa likod kami uh, magpa-park kasi doon naka doon nakapwesto yung mga nagtitinda ng mga isda at hito. Ayan. Ito ang bayan ng Concepcion. Ayan. Ito yung likuran ng palengke dito sa amin. Dito. Tuwing umaga mga kamami, madaming nagtitinda at madaming tao. Tuwing umaga. Peg, para pag ganyan na oras, wala na, sarado na sila. So doon kami sa sign bibili ng isda. Ayan. Pata. Ayan. Sumulong ka pa. Sulong. Diyan nga duwala mo, pero
Maragula po.
amo kay meto nga kilo ga nga duwala mo. Patadat uh, uh, one forty sige.
one forty-five, one forty po. Linisan ko na po.
Ali mo la, ali kakasan mo lang mo, kayasan mo lang mo.
Kayasan.
Wa, kayasan mo lang mo.
Ay. one forty.
Motibo na eh.
Pabura me kayo mo niya po. Nano salwang ko kaya. Magkano lang kasi one forty? Ayan mga kamami, tapos na kami bumili ng hito. Hindi ko na nabidyohan kasi baka ayaw nung nagtitinda. Tsaka nakabili na rin ako ng dahon ng mustasa tsaka sili para sa sinigang. So ngayon, papunta naman kami sa bahay ni Mister dun sa isa. Kukuha kami ng mga kamyas. Yun ang gagawin namin pang-asim sa sinigang na hito. So, update ko kayo mamaya mga kamami. Ayan mga kamami, nandito na kami. Papasok na kami sa bahay ni na Mister na kanto. Ayan. Ayan. Kukuha kami ng kamyas dito kasi meron silang halaman na kamyas. So, ayan mga kamami. Nandito na kami.
Ayan. Ayan yung kamyas nila dito. Ayun. Dami niyang bunga. Mami, ganyan pala ang tamang paglilinis ng hito para mawala yung uh, madulas niya at saka yung lansa mabawasan. So, ganito pala, la, papahiran siya ng abo. Opo, ayan mga kamami. So mga kamami, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta ninyo sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, please like and subscribe sa aking YouTube channel, Mommy Lea Vlogs. At huwag pong kalilimutan i-click ang bell button para po ma-update ko kayo sa mga bagong i-upload kong video. So shout out po sa lahat ng mga subscriber ko, sa lahat po ng mga manonood ng aking mga video, or sa lahat ng mga sumusuporta po sa aking YouTube channel. Shout out po sa inyong lahat. Sana po ay masiyahan kayo sa video ito. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayo dahil lalong-lalo na po mainit ang panahon ngayon dahil summer. So kailangan natin uminom ng tamang uh, dami ng tubig para po hindi tayo magkasakit or hindi po tayo ma-dehydrate. God bless us all po. See you next vlog. Bye!